Yan, good morning po. Tayo po ay nandito ngayon sa farm ni Sir Virgilio, Florencio Villota. Lagi na akong Virgilio. Hindi na nakatanda. Tayo po ay magha-harvest ng ating Apis cerana. Check muna tayo ng okay. Check ko. Ito ay mahani. Di umano. Ito ako nakadami ito. Ano kang ganda. Ibig sabihin, wow! Ano kang higpit?
Lumawas na po kahapon yan.
Ano kang ganda magpulot dito ng laywan?
Eh, may gawa na namang maliit eh, oh.
Grabe! Ay, the best. Ay, yung kisig. Ako na lang dyan, Henry. Umalis ka na. Hindi mo kaya ito. Hindi, doon na, doon na.
Ah, doon na po sa patungan.
Ako na lalapit doon. Ako'y nadadali sa pising, inalapat kasi yung aking Yeah. Wow! The best! Ito na po ang sinasabi ko. Yan ho, mga kabis. Wala po siyang ano ha. So, sabi sa inyo, ito po walang feeding. Isang buong saray. Baka po may ano, isang buong saray po ay baka may 1 kilo. Oh, puro honey po yan, oh. Sulit. Isang buong saray. Baka po may 1 kilo. Ganun po ang kaganda dito sa Mamala. Yan, oh. Baka po may 1 kilo, isa lang po yan. O, bakit pa po tayo magsi-sugar feed? Oh. Yan po, oh. Purong honey. Galing. Iiwanan ko, Henry, doon. I-check mo kung may itlog yung ilalim, ha. Ada, din na pala. Kaya mo na rin, ano, ha? Pwede mo rin pausukan din, eh, para umano sila. Kaya mo na i-slide lahat rin pulot.
Galing. Oo, talagang ano, ibabalik ko pa. Pakita ko pa sa inyo. Talagang nakakatuwa po, oh. Ayan, oh. Yan. Oh. Isipin ko kung may alaga kayong ano nito. Grabe. For the first time na maka-experience ako ng ganitong kadaming honey sa ano. May 1 kilo po ito. Lahat po ito honey. Yan. Kaya pala kakapal. Dalawa.
Ay, hindi na po ano eh.
<laughs> Nagdoble pala. Kaya pala ako nagtataka.
Pero yung lahat po meron yan na nagdoble.
Oo. Kaya pala ako nagtataka.
Hindi ko lang masabi sa inyo na nagdoble na isa.
Nagdoble. Ayan, nagkagaya ka ba naman?
Ang malakas din ang loob. <laughs>
Tapos dapat ipag ganito.
Ano yung gloves mo?
Ha?
Gloves mo?
Hindi ko kaya ng usok-usok lang, Andre.
Nasaan?
Hindi ko kaya ng usok lang. Mga 1 kilo, isang ano, 1 kilo, isang dalawa ray. Yan, nandito lang po ako, hindi po ako lumalayo.
Ito po yung padalawang frame. Ito po yung padalwa, oh. Hapo ang pulot niya.
Neng. Ha?
Ay, talaga. Grabe. Ito ang tapang mo, ah. Oh, hindi nila ano eh.
Hmm?
Di wala yan, hindi nila pupunta.
Ito po siyang maigi rin.
Sa akin, gamit ko ba ulilay? Saka lang ako naglalagay pag may guyam. Ah, ano bang pulot nito? Nakatalikod ako sa camera. Sorry po, mga kabi. Eh, ano ko na rin. Dito na ko na rin. Hindi natin uubusan. Para Advantage ng hindi pinauusok. Advantage ng hindi. Sorry po ha, uli. <laughs> Talaga naman. Advantage ng hindi pinauusukan.
Doble na naman eh.
Pahaya kay suyo ako, Henry. Makikihilap na to. Ito ka na, puno na. Ano na lang. Ingatan mo sa rehat, ikakabit ko rin ito ng mga paraan. Ano ang kalikot, ano? Kukunin mo lang ang sulot at baka ano. Double na naman, are. Nagdo-double eh. Ah, grabe ang ano. Tuwa. Baka kasi yung queen ay mapasok dito, kaya iniingatan natin. Ingat tayo sa pag ano. Basta-basta lang ang nakuha. Yan po, oh. Ito po, walang talo sa ano. Isang bahay na ito ay hanggang 3 kilo. Kakabit pala, papakabit ko di sa iyo yan. Ah, tuwa-tuwa na naman si Sir nito. Ito, oh, lahat honey. Lahat, oh.
Kailangan po natin ng plastic.
Yan po, oh, lahat yan na honey, oh. So, mga paraan yung may kabit. Bale, oh. Ano naman, lahat pa rin. Bago yan, hindi na ano, maiibang yata nito, ano. Yan po yung ating nakuha, oh. Oh. Ito po, oh. Ating nakuha. Yan, oh. Yan po. Wala pong talo sa 3 kilo. Isang hive. Yan, oh. Isipin po ninyo yung 3 kilo. Ay sa 500 na lang po, 1.5. Oh. Yan po, oh. Nakakatuwa po talaga. Ito po yung maging sample po natin na ang mag-alaga po ng bees ay talagang napakalaki po ng benefits ng isang nag-aalaga nito. Hindi lamang po pati ang bukod sa nakakatulong tayo sa kalikasan sa pamamagitan ng pollination ay ito. Ito po yung napaka sustansya na honey kasi ito po ay walang sugar. No, talagang natural lang po siya, no. Ito ay isang hive lamang po. At ito ay anong buwan kaya ito, Henry, nung ipasok natin?
Apo, may 3 buwan na.
3 buwan lang?
Oo.
Oh, si ano yun, 3 buwan lang. Ako po mismo rin ang nagpasok dito. Yan. Sa loob ng 3 buwan, yun po yung ang bintahan po nito pangkaraniwan po ay 800, no? 800 po o 650, 650 hanggang 800. Makakakuha kayo ng 650 sa Ang mga hunter, no? Pero pagka po sa farm at ganito na hindi feeding, ito po ay 800 ang kilo. Ayan, oh. 8 times 3. Ano? Ilan, ano, 8 times 3, 8, labing 6, 2, 4, isang bahay, no? Tapos ibebenta lang ng 2,000, 1,000, ay tubong malaki yung bibili, ano po? Yan, oh. Yan. Kasalukuyan po inaayos po natin yung ating mga brood at atin pong ibabalik uli. Ito po ay hindi ko ginamitan ng smoke. Alalayan, ayan, sige. Ito po ay aking baka aking inando. Ang tira pong honey niyan ay may 1/4 pa. Henry. Ang tinira kong honey may 1/4 pa. Isang brood na puro honey. Sa susunod po ito pag hinarvest, mga buwan ng May. Babalikan ko po ito para i-ano. Ito, Henry, bantay-bantayan mo. Yan, okay na yan. Pwede itong mag-swarm. Ano. Yan po, oh. Ibabalik na po natin yung kanyang brood. Bali, tatlo lang po yung ating maibabalik. Yan, kaya ini-encourage ko po kayo na mag-alaga po kayo ng Apis cerana, no? At lalo na po kung ano, kung nais nyo talaga na matuto ng ano, pasyalan ninyo ako, huwag kayong manghinayang gumastos, no? Kaya naman manood kayo sa aking YouTube channel. Marami na kayong matututunan doon.
Mamaya po ay ang atin namang aanuhin ay yung ating stingless bees, ating i-check. Pero may patitingnan daw sila sa aking Apis cerana na ipapa-transfer sa box. Sasabihin mo, Henry, dito tayo kukuha ng saray at gagamitin doon. Ikaw lang pa nga din eh. <laughs> Ang natira, tatatlo, halos sila ay honey.
Hindi ko man po inaasahan na puro honey ang laman yan eh.
Ay kung nagpulot na nga sa ibaba, ay di ibig sabihin, puno na ang ilalim. Ito daw po ay naggumawa na siya ng honey sa taas ng frame. Ikinuha laang noong ano't may natuwa ay may nanghingi. Yon. May timbangan kaya, Henry?
Meron po.
At titimbangin natin yon. Dapat ay mga 3 kilo at 1/4 para 3 kilo yung honey. Eh, 3 kilo isang bahay? Ay yung akin, kulang-kulang na 50. Ay kung magpupulot ng ganari, ay talaga dapat pinasisingkad.
Mio! Kunin mo yung timbangan. Timbangan! Timbangan!
Yan natin pong ipina-aayos yung ating ano.
Ah, timbangan.
Ah, timbangan ba?
Tamo, hindi naman aggressive, ano, kung ating ginamitan ng apoy. Ano yan? Ayan, eh, kalat. Timo, palibasa pa lang smoke. Hindi siya nangangalat. Sayang hindi yung paminta namatay na, oh.
Eh, ganyan po talaga pag tumatanda.
Yung akin na, buhay na. Yung ano, nakatanim na. Galing sa akin. Yung galing sa inyo. Parang double ng sarin yan. Ah, sadyang gano'n nangyari? Ah, sadyang kayo nangyari.
Ay, sadya pong ganun nangyari niyo eh.
Yain na. Yain na. Kung gano'n nangyari nila. Hindi na natin ano yan.
Ito po.
Yan po, oh, babalik na ulit po dati.
Oh, baka may 10 kilo na sa kuwan. Meron tayo. Yun nasa puso nito.
Timbangin mo nga ito, eh.
Ah.
Lahat honey yan.
Alin?
Yan. Mabait na yan.
Eh.
Timbangin mo nga.
Makagat ako eh.
Mabait na yan.
Ang bait niya eh.
Mabait yan. Yeah, binabalik na po natin mga... Ilan?
Pasok sa tatlo.
Ha?
Pasok po sa tatlo.
Oh, 3 kilo nga po. Ay, ako'y ano na diyan sa pagbase sa honey. 3 kilo isang hive. Ganun kaganda po magpulat dito sa lugar na ito.
Kulang pa po ng ano.
Sikip pa rin isang
Kulang tayo ng kakapitan.
Kakapitan.
Yan po frame.
Nasaan bang iba?
Ay kukuha po tayo din. Sukat naman niya.
Pero ari lang talaga nakalagay din yan, oh.
Hmm.
Kaya na pa ano-ano eh. Kaya siya
Kukuha po.
dadalwa. Hindi, okay na rin. Okay dito. Pero kulang ng isa-isa. Kukuha ka ng isa. Para sa susunod hindi na siya magpatong-patong. Isang print pa. Yeah, wala naman iniron dyan.
Ayan daw po niyo kung papasok sa kalahok.
Ayan, kung maalis mo rin.
Hindi, okay na po.
Ha?
Tatanggalin po.
Alisin mo na yan.
Ah, meron naman pala dito ano.
Yung wala, yung wala. Ako pagka naglalagay ng gana, walang wire. Akala may abang naman butas.
Hmm.
Para may abang na butas dapat. Para kung kaanuhan, ay madadali na na.
Pasok po.
Putuli. Putulan mo ng, yan, panoorin mo. Ayan. Pag ganun. Tapos yung kaunti din eh, laki-lakihan mo. Para pumasok. Yan mga kabis. Napakakatuwa po talaga.
Oo, hindi man lang po ako na-sting kahit isa ano. Tapos yung bees, walang nakaka-sting siya. Oo. Yun pong guwantes na dating ginagamit ko na sadyang pang bees, na nai-sting po ang guwantes. Tumatalab. Dito po, hindi. Kahit sa ano, hindi maka-sting. Oh. Walang maaaring madisgrasya sa kanila o mamatay. Dahil hindi sila nakakapang-sting. Kasi yan po, oras naka-sting, ano na siya, yung bituka niya, alis at patay tiyak. Under, ano, undersize yung frame. Ano, okay na yan.
Ito, sinalis lang.
Ay, hindi. Okay. Bye. Wala na. Hindi namatay ang 4, 2 piraso eh. Oh, hanggang sa susunod. Nagluwag sila. Galing, 3 kilo. Isang hive. Okay. Yan, mga kabis. Tayo po ay isang
Yan. Ay, hindi nahagat sa ganyan. Lulumbol lupa. Palagay yung tenga ko ikataas, ha?
Ay, opo nga.
<laughs> Kumuha kami ng kugon na pambubong.
Yan po, 3 kilo po isang hive. Yan.
Baka maputang ina.
May
Maganda yung kung ano yung maputi pa.